So guys, ito nga pala yung sa aking motor. Yan. Raider one fifty. Yan, naka-tinted yan. Naka-smoke tinted. Tapos yan, yung ilalim niyan. Saka na natin to guys papagandahin. Pag may pera na tayo. Ang dami ng mga kalawang eh. two thousand seven model po ito. two thousand seven model. Ay, ang dumi noon ng ano. Dati po siyang ano, naka <coughs> Usaki yung gold. Gold na gold yan dati, ngayon nawala na. Kinakalawang na din yung mga rice niya. Chrome yan, kaso kinakalawang din. Papalitan natin yun sun-, sa sunod. Luma na din ang mga caliper din. Dumi ng ilalim. Tag-ulan eh, kaya hindi tayo makapaglinis. <clears throat> Stock pa din yung kanyang mga tapakan. Wala po masyadong accessories aring motor natin. Simple lang, parang may-ari, simple lang din. Hmm. Hindi yung kanyang ilalim. Yan, okay na guys. Yun lang yung sa ating motor. Binidyohan lang natin. Simple lang.